Alaala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Seguridad sa mga sementeryo at memorial park sa Caraga Region sa darating na Undas, paiigtingin ng kapulisan. Ang kasama natin mula po sa R M N Butuan, si Radyoman Prince de las Marias.
R M N Live Report.
Magpapatupad ng mahigit na seguridad sa darating na Undas twenty twenty-five ang Police Regional Office thirteen, partikular na sa mga area ng sementeryo at memorial park sa Caraga Region. Nasa two hundred ten Police Assistance Desk at seventy Motorist Assistance Centers ang itatayo upang matulungan ang publiko. Dagdag pa rito ang two thousand seven hundred eighty force multipliers mula sa A F P, B F P, Coast Guard, L G Us at Volunteers Group na sasabak sa Security Anti-Criminality Operations habang binabalaan ang publiko na tiyakin ang seguridad sa kanilang mga tahanan at pinagbabawal sa mga sementeryo ang mga armas, alak, loudspeaker, nasusunog ng mga materyales at mga alagang hayop. Kasama mo sa R M N D X B C Butuan para sa Alaala twenty twenty-five, Radyoman Prince de las Marias, TatakRMN.